Let's go! Uy! Yo, okay lang kada yo. <laughs> Ang laki pala ng barangay. Anong Biasong? Yun oh, yun oh, may naglechon oh. Solid oh. Solid oh, may naglechon oh. <laughs> Ganda dito no. Ang ganda oh, plaza oh. Solid oh. Ang ganda na naka ano sa bahay na to. Ay. Solid. Solid. Fresh air. Dito kami sa aming kamag-anak. Asawa ng pinsan ko si Noy Misit. Ha? Ayan o, yun yung bahay nila ni Manoy Misit. So, naglechon daw sila. Ayan, tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin, tingnan natin. Ito na yung bahay ng aking pinsan na si Tim Marivic. Ah, nag-ihaw ata sila. Ito yung bahay nila, simple lang. Probinsyang probinsya. Nay! Dara. <laughs> Nanay! Nag, nagluto, wa na mo naglechon?
Na, pa pa dito.
Ay, maglechon mo?
Oo.
Saan ang orasa?
Ben, tabi, tabi.
<laughs> Eh, bayot!
Nagibilin. Sawa ko sa mo.
Ayan.
<laughs>
Yay! Has, ma'am, um, mama ni mo. Welcome sa munting bahay ni ate.
Bye, kay Bon.
<laughs> Hasa ra maghimulitson?
So pa nga to.
Wa, gay, gay ikot-ikot na?
Nimo, to to pikas. Oh, to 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 bani bani long long.
Ayan natin. Hoy, Miss Rhyme! Dara gwapa oh.
So gwapa.
Ang copyright ni ate.
Busy ang Long banis kay
<laughs> Asa man? Hey, pupunta kami ngayon sa lechon.
Ah, sila kaya.
Ha, banda? Daragwa pa na kong pamangkin.
Pagpaligo na. Ang over mi gabi eh.
Ah, uh, sa oras di mo nang uli?
Alas tres.
Hmm, disco daw sila.
Amog na mag-disco. Wala kang disco.
Ha?
Wala kang disco.
Wala na kaya, gagubot man.
Hmm. Namay nang namay nang one dito.
Pangit naman. Uy, ang ganda ng view, no? Solid. Solid.
Tanaw kag basketball gahapon kay na.
Wala.
Nawa man nagigahapon.
Tug ko.
Libot-libot pag yuyo.
Hmm, kay kayo sa gibiyaan na. <laughs> Kay kayo sa gibiyaan. Asa banda?
Nadi ay.
Hey, naglitson kasi sila uncle. Hala sila at Timinggay. So ito na yung lechon nila. Kinsay nag-ikot-ikot?
Asa?
Kinsay nagpaikot-ikot sa lechon?
Ay, katong naay. Manglitsyon ito ba?
Ah, mang lechonay gyud. Di magbayad pa mo na.
Bahinan ra.
Hmm, dahinan ra.
Pan ba head part.
Third part. Di maminangutana ato.
Asa?
Di.
Dira?
Hmm. Di minangutana.
Balik ka kato lapay sa dam.
Ha?
Balik ka kato lapay sa dam.
Pa pa. Karon ra lagi ko nakaari.
Dari ito ra.
Karon ra ko nakaari sa Barangay Biasong. Uh. Uh. Tawid. Di minangutana nga bayo. Uh. Papuntang sentro. Ah, ayan na yon. So, nandito yung lechon. Lechon nila Timinggay. Yung aking pinsan. Yun oh. Hapit naman day.
Hmm, kaya ra ba?
Ah, hapit na. Hello po. Happy Pesta, Biasong, Hinundayan. Solid oh, hapit na, malapit na oh. Pila ka kilo? Yung baboy ng
Pila ka kilo kay pwede?
Ah, sa sinta.
ah, sixty kilos. Solid oh. Mga anong oras pa kaya maluto kuya?
Yan, taon-taon, kuha na ni.
Ayun, mamaya daw luto na.
Mga ten.
Oo.
ten A M. Pwede na machibog.
Yan ay labisado, nagandam na.
Toto na.
Patay kahon daan, pagutang inog kahon daan.
Ah.
Solid. Eee! Lamig. Daming manok oh.
Go, kaya mo na ning maputo ang yuan na ang dado na.
Ah, dito ko.
Sarap yan yung pinakadabi sa pesta, no, lechon. Di baling wala na mga handa-handang iba. Basta lang ay lechon. <laughs> Lechon talaga. Solid yung lechon, eh, no? O, tara na.
Tara.
Yeah, dito na kami, babay lechon. So, ten A M daw maluluto yung ano ni Timingay. Init. Init nga eh, init, init. Pero buti na lang dito tayo sa probinsya, no? Ang daming makulimlim dahil sa mga puno. Fresh, pero pag sa Manila, ganito, iyak. Sobrang init talaga sa Manila, kaya malaki ang babayarin ngayon sa tubig tsaka kuryente. Shortcut. Evacuation center pala to. Galing, no? Barangay lang to pero meron ganyan. Ano ba yan?
Yung pag COVID, eh, quarantine.
Ay, nana. Galing, oh. Meron silang ano, nakabukod na. Galing, galing.
Dili dalhon tanan ang mga gi-quarantine.
Ha?
Mga gipang quarantine.
So mula dito pod sa Sulungsod.
Oh, da.
Ha, o diri.
Napoy mga mga tag di ba?
Ah, galing ah. Ikaw akong model ron, no? Sus.
Hadlok diri tag.
Na naman. Ay, mga matay diha.
Mataymingan.
Ah, matay mingan.
Labo lagi na makaya ba?
Yan, dyan daw. Eh, <laughs> si Nanay Celia. Ito yung Nanay Celia.
Nagdalik ilim nun.
Hmm?
Nagdalik ilim nun.
Ano naman?
Nagdalik ilim nun. At ilim guro na sila.
Hmm.
Hanis yuyo.
Ito dito. Ano na? Uban ba siya kano? Hama kanay? Ha? Red Horse na mas nanay dayon, oh. Eh. <laughs> Solid. Bagong click. You are the one, you are the one. Said you are love. Yeah, ang munting bahay ng aking ate, pinsan ko si Ate Marivic. Dito kami mamimista ngayon kasi may lechon sila. Hmm, tulog. Dako mo na yung lechon to, no? Happy Pesta ti Naas tili, Tilia.
Naman.
Na diha.
Bulog.
<laughs> Tingal.
Hello.
Ba, ba meron ron?
Very go.
Eh.
Wala may magkita.
Ha? Alicia, ay, Nere.
Eh, nakauyab naman yung duha dire.
Nere.
Nakauyab na.
Barkada mo na sila.
Ah.
Barkada ni na ni kadiya pamanas usmin niya sa una.
Hmm.
Ba, idang nanay ano buhat pa ba?
Napa man.
Napa?
Wa mo kuki.
Alicia.
Oh, hamag idang nanay tara dito.
Okay. Why do Nere?
<laughs>
Donat.